Ano po, uh, ayun po, uh, it's around four, four P M na po. Hinihintay namin yung aming sundo. Thank you po kay Ninang Raquel sa pagsundo po sa amin. And hopefully, mag almost magdo-dose oras na. Wala na nangyari. Nabalik mo na, Del? Binalik mo na?
Ano, di ba?
Yung tali?
Balik mo na. Balik ko muna dyan.
Oo. Yan, ibabalik niya yun. Nilalagyan ng asawa ko ng uh, ice compress yung ano ko, paa ko. Tapos, inaano ko na. Pinapalagay, pinapabalik ko na yung benda. Ang hirap. Sana, ano, mga three, pag dumating dito yung sundo namin, after three hours, tsaka po kami, biyahe ulit kami going to Caloocan. Grabe.